So ayan, malinis na. So ang gagawin natin, ang ginagawa ko dito, pinipitpit ko ito. Ayan, para lalabas yung lasa ng tanglad. Ayan. Baka sasabihin nyo, tinola niluluto ko, pero hindi tinola ito. Nilaga. Ayun, what's up mga Megs? Yan, today is a weekend na naman. Uh, meron tayong pagkakaabalahan. Uh, magkakaroon tayo ng uh, uh, pagluluto na naman tayo ng ating uh, pananghalian. Ang ating menu ngayon ay nilagang baka. Ayan, buto-buto. Itong ating tanghalian ngayon. Uh, alam niyo naman, pag weekend ay kailangan natin mag-prepare ng ating uh, pananghalian na uh, medyo masatisfied man na ang sarili natin sa buong linggo na tayo ay uh, puro ano lang. <laughs> Alam niyo na, pagdating sa panahon ng uh, weekdays ay kailangan nating uh, uh, magluluto lang ng mga mabibilis lang na pagkain. Pero sa ngayon ay since na weekend ay tayo ay uh, magluluto ng nilagang baka. Tara, samahan niyo ako. Ayan, uh, maglalaga tayo ng baka. I-prepare na natin. Uh, first ay ilalaga muna natin upang uh, ito ilalambot. Uh, tara, kunin natin sa ref. Ayan, ito yung baka natin. Hugasan na natin ito ng maayos para mawala ang langsa. Hugasan na natin ito ng maayos. Ayan, malinis na ang ating baka. Ito na yan, hugasan na natin. Bali, dalawang kilo ito na uh, spare ribs. So, ito atin lalagain. Kasi nakapagsigang na rin tayo. Ngayon, nilaga na naman ang ating lulutuin. So, first of all, ay ating itong i- uh, lalaga. Alright. Ayan. Lalaga natin ang baka. Ayan. Para at least uh, malambot siya. Yun. Dali. Ayan. Lalaga lang natin yan para lumambot. Ayan, sa ating pagluluto, ito yung ating mga sangkap. Meron tayo ditong patatas. Yan. Uh, black pepper, sibuyas, meron tayo ditong luya o ginger and lemongrass. At siyempre, ang main event natin, meron tayo ditong repolyo. So, simpleng luto lamang to. Uh, nilaga natin. Parang isipin nyo, baka tinola yan, pero hindi tinola. Style ko lang yan sa pagluluto. Para at least mawala yung amoy ng baka. Yan, siyempre, para ma pag malangsa kasi yung baka o maamoy, at least mawawala siya kasi meron tayong tanglad at saka luya. So, yan ang style natin, nilaga. Yan. Aking style lang to ha. Ayan, pagpasensyahan nyo na. So, itong ating mga panghalo ingredients natin. So, ang baka natin ay nilalaga na natin.
upang ito ay lalambot. Habang naglalaga tayo ng ating uh, karne, ang ating baka, ay kailangan natin uh, isama itong sibuyas upang uh, uh, madurog siya mismo or uh, sasabay siya doon sa lasa ng baka. Yan. Maglalagay lang tayo ng tatlong sibuyas para sa ating paglalaga ng baka. Ayan. Hugasan muna natin ito. So atin ito isama doon sa ating paglalaga. Hiwain na natin ito ng apat na, apat na slice. Ayan. Ayan. Sinilaga naman ito. At kapag uh, lumambot ng ating karne, ito ay malambot na rin. Ayan. Isama natin ito sa pag isama natin ito sa paglaga ng ating karne. Ngayon, ang ating karne ngayon ay bunog kumukulo na, ang ating uh, pinakuluan na karne. So ito isabay na natin ito. Ganun pa man ay atin na rin ililinisin ang ating uh, lilinisin na rin natin, o babalatan na rin natin ang ating patatas. Ayan. Yun. So hiwa-hiwain lang natin ito ng hiwa-hiwain lang natin ito ng ganito kalalaki yan. Ayan. Ayan. Kasi madudurog pa, madudurog pa naman ito. So, okay lang yan. Mas masarap kasi pag uh, malalaking patatas. Kasi pag nilaga mamaya ito, madudurog din ito. So, para to prepare, ay atin itong hugasan. Ayun, malinis na ang ating patatas. I-ready lang natin ito. At mamaya ay atin ihalo ito. Ayan. So, ihalo natin ang uh, habang naglalaga tayo, ihalo natin ang ating uh, luya. Para at least uh, hindi siya ano, mawala ang langsa ng baka. Alam mo yung anggo ng baka. So yun yung purpose ng luya. Yan, lagyan, lagyan natin ito.
Hugasan natin itong, hugasan natin itong luya. Tapos iwain na natin ng pahaba. Ganyan. Tapos para makain natin ang luya, mamaya liliitan na natin. Ganyan, manipis. Ayan. Para at least makakain natin. Kasi pag masyadong malaki naman, malapad, hindi natin makakain ng tawag dito, ng buo. Yan, i-prepare na rin natin yung repolyo. Yan. I-prepare na rin natin ang repolyo para at least ready na lahat. Hiwain na natin ang repolyo. At least ready na lahat. Meron akong container dito na may tubig. Ayan o. Malinis yan tubig na yan. Ibababad na natin sa dito. Yan, tanggal na muna natin yung hiwain na natin ito ng ganyan. Alisin natin yung medyo may tama. Ayan. Para at least masarap kainin. Ayan. So, ang gawin natin, hiwain natin siya ng ganyan. Ayan, total, nilaga naman ito. Ayan. Ilagay dyan. Ayan. Oops. Mamaya hugasan pa yan. Binabad, ibababad na natin para kung may chemical siya, at least ma-diffuse yung chemical. Ayan. Kasi alam naman natin, ang gulay, ini-sprayhan ito. So, ito ay ating ibababad muna dyan. Tapos mamaya, final touch, hugasan natin yan. At least naka-prepare na siya. Yan. Babad na natin dyan. Yan sa muna, prepared na yan. Mamaya hugasan natin ulit yan. Yun, hugasan natin itong ating binabad para mamaya, diretso na lang. Ayan, malinis na. Ayan, malinis na yung ating uh, repolyo. Uh, ibababad na lang natin dyan. Banlawan na natin yan. Malinis na yan. Uh, mamaya is, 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 isama na lang natin mamaya sa karne diretso. So malinis na rin yung ating patatas. So itong lemongrass, ay atin ito isusunod upang maisabay doon sa paglalaga. Ayan. So hugasan muna natin to bago natin isama sa laga. So ayan, malinis na. So ang gagawin natin, ang ginagawa ko dito, pinipitpit ko ito. Ayan, para lalabas yung lasa ng tanglad.
Yan. Baka sasabihin nyo, tinola niluluto ko, pero hindi tinola ito. Nilaga. <laughs> Kaya nilalagyan ko lang siya ng lemongrass para at least, uh, nilalagyan ko siya ng lemongrass kaya para at least uh, mawawala yung anggo ng karne. Kasi yung karne ay may anggo or uh, may amoy. Alam niyo naman, eh, yung karne dito ay international, hindi kagaya sa karne sa Pilipinas na ang kinakain ay uh, normal na organic mismo yung mga. So isama natin to sa ating nilaga para mawala yung anggo ng karne. Alright. Ayan, hintayin na lang natin yung uh, lumambot ang ating karne. At the same time, isasama-sama na natin lahat itong gulay para perfect na ang ating nilagang baka. Alright. Ayun, malambot ng baka natin. Medyo na konti na lang tubig. So, ilagay na natin yung ating patatas. Lagay natin ang ating patatas at dadagdagan natin ito ng tubig na pinakuluan natin sa ating uh, kettle. Yan, dagdagan natin ng tubig yan para ma-absorb ng yan. Yan. So, hintayin natin uling kumulo. Ang ating karne ay malambot na ito. Yan. Ayan, tender na oh. Ayan oh, malambot na siya oh. Ayan oh. Malambot na ang karne natin. Ayan. So, yung pag kumulo ito, ayan, titimplahan na natin siya. Habang hinihintay natin na kumulo, maglagay tayo ng paminta. Ayan. Estimated lang natin yan, mga one spoon na paminta kasi marami naman sabaw. Ayan. So, hintayin natin kumulo yan at lumambot ang patatas bago natin ilagay ang ating repolyo. Maglalagay na rin tayo ng asin. Ayan. Ayan. Ayun, kumulo na ang ating niluluto. Wow! Kumulo na ang ating, uh, ang ating patatas. So, titingnan natin kung talagang malambot na. Nilagay natin na patatas. Oh. Ayun, oh, malambot na. So, pwede na natin ilagay ang ating na gulay. Ayan. Ayan, nailagay na natin yung gulay. Hintayin na lang natin itong kumulo. Ayan. Nilagay na natin ang gulay, ang ating repolyo. So, okay na ito. Uh, lagay. Kompleto na yan. Natimplahan na rin natin ng uh, asin kanina at paminta. So, hintayin na lang natin na kumulo. Pag nakumulo na ito, ay okay na. Ayun, i-check na natin.
Wow! Yun, kumulo na. Yan, luto na ito. Pagkalipas ng ilang minuto ay kumulo na. Luto na ito. Kailangan hindi masyado uh, uh, cook na cook talaga yung ating uh, gulay. Dapat half cook lang yan. So luto na yan. Atin na itong hanguin. Alright. Yun, ito na ang ating niluto ngayon. Luto na siya. Ito na, titingnan natin. Wow! Wow, suabe. Ayan, oh. Tingnan natin kung talagang suwabing-suabe, pati gulay, oh. Ayan, oh. Wow, sarap. Sabaw pa lang, oh. Ayan, oh. Wow. Hmm. Sabaw pa lang, oh. Ayan. Lagyan natin ng patatas. Ating patatas, yan. Yan natin. Wow. Talagang sabaw pa lang. Sarap na. So patitikman na natin to kay Manong. Nong! Halika na! Yun, oh. Talaga naman. Ah, slow motion pa yan. Ah. Yan, oh. Yun, nadali, Nong.
Ayos.
Ayos. Oh.
Sabaw pa lang, okay na.
Oh, pasalamat ka muna sa ating uh, mga kaibigan dyan. Ayan. So, ayan.
Oh, salamat sa nag-sponsor nito, ha.
Ayan, banata na yan. Alright.
Ayos.
Suabe. Yan. Yan ang ating gulay. Yan. Alright. Yan, maraming maraming salamat sa pagsubaybay sa ating munting pagluluto. Yan o. Solved na solved na. Alright, God bless everyone. Please like and subscribe man dyan kung nagustuhan yung video natin.
Okay.
God bless everyone. Bye!
Subscribe.